Patuloy ang pagtaas ng mga nasawi sa lindol sa Japan. Sa evacuation centers na rin nag-overnight ang mga residente dahil sa takot sa sunod-sunod na aftershocks. May detalye si Bien Manalo.
Umakyat na sa higit limampu ang bilang ng patay matapos ang pagyanig ng magnitude seven point five na lindol sa west coast ng Japan. Batay sa ulat, labing apat ang malubhang nasugatan sa nangyaring pagyanig. Naitala sa lungsod ng Wajima ang kalahati ng bilang ng mga nasawi. Hindi bababa sa isandaang bahay at mga tindahan ang natupok ng apoy nang sumiklab ang sunog matapos ang lindol. Dahil sa lindol, daan-daang mga mamamayan ang nagpalipas ng magdamag sa iba't ibang evacuation centers. Kabilang na riyan ang tatlumpu't limang Pilipino na lumikas sa kani-kanilang tirahan. Hindi naman bababa sa anim na raang aftershocks ang naitala. Habang sinasabi ng mga eksperto na posibleng tumagal pa ng isang linggo ang mga nararanasang aftershocks. Nawala ng supply ng kuryente sa Suzu City matapos ang pagyanig. Unang naglabas ng tsunami warning ang Japan Meteorological Agency pero dinowngrade rin sa advisory. Ito ang kauna-unahang pagkakataong naglabas ng tsunami warning matapos ang twenty eleven earthquake. Kumitil ito sa buhay ng nasa dalawampung libo. Ayon sa U S Geological Survey, ito na ang pinakamalakas na lindol na naranasan sa rehiyon sa loob ng apat na dekada. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.